Here it is, guys. Luto na ang ating paksiw sa gata na tulingan. Ayan. Hi guys! So, nag-iisip ako ng ulam namin ngayong araw. And pagbukas ko ng mesa namin, may nakatakip pang isda. Ito yung isda na ulam namin kahapon na halos hindi nagalaw. So, ang gagawin natin ngayon, gagataan natin siya. Tingnan natin kung hindi pa siya magalaw pag ginataan na natin to. Mga pritong maliliit na tulingan nito. Halos hindi nagalaw kahapon na ulam namin. So, ngayon, gawin natin siyang bagong ulam. Tingnan natin kung hindi siya maubos sa gagawin natin. Let's go! Ayan, nilagay na natin yung mga pritong tulingan. And sili. Limang sili lalagay natin, lima. Sibuyas, bawang. Hindi ko na hiniwa-hiwa yung mga bawang. Buo-buo na yan. Pinitpit ko lang. Ayan, sibuyas, bawang, then luya. Luya. After natin mailagay yung mga aromatics natin, lagay natin suka. Suka, kasi ipapaksiw muna natin to bago natin gataan. Suka, about that much. Then, salt. Salt. Yan. Madaming salt. Be generous. There. After ng salt, pepper. Huwag kakalimutan yan. Dahil lagi yung tandem, salt and pepper. Pag naglagay ka ng salt, automatic may pepper. So, yan. So, lagyan din natin ng konting water para yun yung magiging sabaw niya. Ayan guys, nakasalang na yan. So, later, pagka kumulo na, takpan natin. For now, hayaan lang muna natin hanggang sa maluto yung ating suka. Para may gulay naman tayo guys, maglalagay din tayo ng talong at pechay sa ating ginataang tulingan. So, let's go. Ilalagay na natin itong talong para kasabay na siya lumambot. At dahil nga kulong-kulo na yung ating paksiw, it's time na para ilagay ang ating mga talong. Para lumambot na rin at maluto bago natin ilagay ang ating gata. Ayun. Palambutin muna natin talong konti bago natin ilagay ang gata. So, nag-add pa ako ng konting water guys. And then, ilalagay na natin yung gata kasi medyo malambot na rin ang ating mga talong. Damihan natin ang gata para creamy creamy. About that much. Then, hintayin lang natin maluto yung gata. Tapos, tikman natin kung okay na ba. Pag kulang, then mag-add tayo ng mga kulang pa. For now, waiting game is on. Yummers! Wow!
Yum! And the last part ng ating ginataang paksiw ay ang paglagay ng ating mga pechay. And here it is, guys, luto na ang ating ginataang paksiw na tulingan. Yummers! Hey guys, anong ulam niyo for today's video? Please comment down below. Kain po tayo! Thank you for watching and see you on my next one. Yum!